Magandang gabi po sa inyong lahat. Panibago na naman po ang ating babasahan. At ang napili po natin ngayon ay si Ma'am Clarissa Claire Angeles Castro C. Chong. Ayan, pasensya na po kayo kung hindi ako magaling mag-pronounce. Kasi po, ang mahalaga natin ay mai-deliver natin ng maayos. Ano ba ang nakikita ng ating tarot kay Ma'am Claire? Kasi pinag-uusapan po siya ngayon in almost all people of the Philippines. Pero may gusto po akong makita at makita ni tarot. Ipakita mo sa akin kung ano nakikita mo kay Ma'am Claire Castro. Dito ako. Wow. Ma'am Claire Castro, Ma'am Claire Castro. Hmm? Hmm. Ma'am Claire Castro, ah, ito pong tarot na nab- nab- nabunot ko ay ang ibig sabihin po nito ay <clears throat> hindi ibig sabihin po nito ay talagang totaling death. So ipapaliwanag ko pong maayos ha. Nakita niyo naman, tinarot ko po, binalasa ko. At lumabas po ito. Sa totoo lang po, kinakailangan po, di ba pag death is totally dapat i-stop ang mga stress, i-stop ang mga over na pag-iisip, kasi po nagkaka-accumulate na po sa kanyang health. Health po niya ito. Yung uh, mga tensyon ng mga salita sa labas at loob ng kanyang pamumuhay. So it means na nakikita niyo po ito, dinaramdam din pala niya po, sinasabi ko po yung totoo, dinaramdam po niya ang lahat ng mga sinasabi ng mga tao in and out sa kanyang bakod, sa kanyang buhay, sa kanyang sarili. So, ibig sabihin, affected po siya. Siya po ay being affected ng mga nangyayari, lalo na po sa kanyang posisyon. So, ang ibig sabihin po nito, ang nagbibigay sa kanya ng matinding laban ng kanyang emosyon ay ang pagdidepensa niya sa kanyang trabaho. At hindi po natin siya masisisi doon kasi nga, she must do everything para idepensa ang kanyang posisyon bilang katiwala ng ating presidente.
Pero, deep inside, masyado niyang inaano, um, dinaramdam ang mga sitwasyon. So, dito po, kinakailangan po niyang totally na huwag ibigay ang emosyon niya para maingatan na huwag siyang magkaroon ng problema sa kanyang kalusugan na maaaring magbigay sa kanya ng matinding health problem na ikakahina ng kanyang emosyon, magbibigay ng stress na magli-lead into a dangerous stage of her he-, uh, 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 health, of her health. Ayan. Alam niyo po, para po sa sambayanang Pilipino, ang sabi po ng tarot, idinidepensa niya ang kanyang upuan na pinagkakatiwalaan, kaya lang baliktad po kasi. Ah, wag naman po sana ako mababash ng mga nasa gobyerno, lalo na po ni Ma'am Claire. Ang ibig sabihin po kasi nito, Ma'am Claire, yung gusto mong ipakita sa buong mundo na ikaw ay magtatanggol sa lahat ng mga uh, nagtitiwala sa iyo na nasasakupan ng iyong trabaho, kagaya ng presidente, ng asawa ng presidente, ng mga ng mga uh, senador o kongresista na, na under talaga ng government, which tama naman po yun kasi kayo yung pinagkakatiwalaan eh. Kaya lang po, dito po, kayo po ang nag-a-absorb ng lahat ng negative. So, ang sabi po ng tarot, medyo kaunting kaliwanagan sa isipan na hindi lahat po ay kaya nyong pagtakpan or uh, yakapin para ipagtanggol. Kasi po, nakikita nyo po itong nakatayong ito. Ibig sabihin po nito, kailangan nyong itayo rin ang inyong sarili. Na kapag alam ninyo na may mali, better na ibaba na lang natin ang ating mga idea, sarili, at tumahimik for a while. Kasi po, napakadami pong darating pang batikos ang inyong matatanggap. At hindi lang po ito batikos. Maaaring ito po ay magkaroon ng kasiraan sa inyo bilang isang Pilipino. So pinag-iingat po kayo, may isang parating na napakatinding unos na ito ay hindi ninyo masasalag. Yan po.
Napakadami, sunod-sunod na pagbatikos, sunod-sunod. <clears throat> At pag hindi nyo po inisip ang inyong sarili at hindi nyo po in-step down ang inyong sarili o, o pinilit nyo pa rin na kupkupin o salagin o kayo ang mag-front at kayo ang magsalita ng magsalita para sa mga parating na ito, na ito po ay matindi. Ito po ay hindi kakayanin po ng uh, paliwanag dahil ito po ay isang unos mula sa isang kakilala ninyo na pinagsisilbihan ninyo. Isang malaking malaking buwelta ng unos. Isang chismis na hindi mamamatay-matay na makakasira ng buong pagkatao ng taong inyong pinuproteksyonan. Kayo po, palibasa po ay trabaho nyo nga po, kayo po ang, ang haharap at magsasalita kasama ng isa pang lalaki. May isang lalaki na magiging katuwang ninyo na magsasalita at ipagtatanggol itong unos na ito. Pero hindi po ito mamamatay-matay. Hindi po ito kailanman matatapos. Sa, padami pa po ng padami at pahirap ng pahirap ang inyong kakaharapin na dapat sagutin. At maaaring ito po ay mag-lead hindi lang po sa pagbagsak ng inyong kredibilidad, kung hindi sa pagbagsak ng kredibilidad ng taong inyong pinuproteksyonan. Ang ibig sabihin po nito ay isang malaking malaking unos. Hmm. Na hindi kayang bayaran ng pera. So, ibig sabihin, may isang unos na kayo ang puproteksyon doon sa taong iyon na hindi po mababayaran kailanman ng anumang salapi o anumang material na bagay dahil ito'y puputok. Ito po ay magluluksa ang buo, magluluksa, puputok, magluluksa kayo dahil masisira ang kredibilidad ng lahat ng sa, masasangkot sa isang unos na ito. Kaya Ma'am Claire, naniniwala po ako na ginagampanan nyo lang ang inyong trabaho, pero dapat pong mag-isip kayo. Kung ikasisira na rin naman po ng inyong pangalan, reputasyon at pagkatao at damdamin, at madadawit pa po ang reputasyon ng inyong pamilya, mag-isip po kayo. Ngayon, isipin niyo po bago magsalita.
Kasi po, sunod-sunod na unos dagok ang darating sa mga tao na inyong pinoproteksyonan, na inyong uh, inaalagaan ang kanilang mga pangalan, pero kayo na po ang mapopront. So mag-ingat po. Hala. Isang batas ang susulong na maaaring makaapekto <clears throat> sa inyo at sa mga taong nakaupo. Yun po, isang batas na isusulong. Hindi ko po alam kung sino ito na, nag, na parang, ano pa yun, matindi yung batas eh, na talagang kaka, kakampihan ng buo ng universe, pati ng sanlibutan. At magbubunga ito ng sapilitang pagdidesisyon kung mag stay kayo or hindi. Ayun po. Salamat po. Ah, ito na po yung kay Ma'am Claire. Thank you po. Again and again po, sa bawat unos, sa bawat takbo ng buhay, sa bawat nangyayari sa atin up and down, lagi po nating tatandaan na ang pang araw-araw nating ginagawa, there is a miracle. Every day, God sent miracle. Bye-bye po.